So, ayan, good day mga kabisik. Andito na naman tayo sa panibagong vlog naman to. So abangan na lang natin. Meron kasi tayo dito nagpaabot ng tulong kasi yung bowl daw natanggal. So re-repair muna natin. Ayan, tingnan muna natin mga kabisik. So ayan daw na bowl. Ayan. Ini, ma'am?
Natumba ito, ano, nanay. <laughs> Nagimak na.
Eh, ma'am, yung taga-hurunan to, ma'am. Natungtong na daw na CR.
Bangin.
Natungtong
na daw na CR. Ayan hiya. Kay oo, kay nagkikimpang-kimpang. Nabubuhos siya, wala problema. Iya na didi. Natatanggal.
Amo gihap dinhi an second floor mo.
Amo gihap na
pati didto, grade 8. Amo gihap.
Ngay, di mo pinakaayad, ano.
Mga babaw na nira semento.
Semento sa bowl, amo lang ang tataas.
So, ayan siya, mga kabisik. I-repair natin ngayon. Natanggal kasi siya. Mababaw lang yung semento na inilagay. So, titingnan natin kung ano ating magagawa. Ayan. Mag-uumpisa na tayo, mga kabisik. Ayan, papatanggal muna natin yung bowl. So, hindi na natin gagamitin itong kanyang kuwan, water tank niya, yung pinaka-reservoir niya, kasi basag na. So, bowl na lang yung matitira. Hindi naman kasi nagagamit yan ng madalas kasi yung tubig natin dito medyo mahina. So, hindi kayang magkarga. Kaya yun din ang kadalasang nasisira yung ano niya. Kasi pindot ng pindot, wala namang tubig. Minsan naman, tumatagas lang, napupunta lang sa bowl. So, sayang yung tubig, kaya ikukundim na lang natin yan. So, bowl na lang yung ibabalik natin dito. So, patanggal muna natin to. Yan, makita natin ang problema. Kasi yung gumamit daw, sumakay dito sa bowl. Sa pagkakaalam ko, kapag nasakay sa bowl, nadudumihan siguro siya sa bowl, kaya sumasakay na lang sila. Ayaw umupo sa bowl.
Parang taga-probinsya din. Nasanay siguro na nakatungtong lang sa puno ng bayabas.
Wow.
Ayaw umupo sa bowl. Kaya ganun nangyari. Kapag ka ganito rin na pagkakaayos na hindi makapal yung semento niya sa loob at saka yung pinaka yung Hindi pinupuno ng semento, ganun ang nangyayari.
box dun sa loob niya.
Natutumba yung bowl. So kailangan ganitong gawin natin mamaya. Papakita ko sa inyo kung paano natin ito masosolusyonan. So ayan, natanggal na yung water tank niya. So yung takip din, tanggal na yan. Wala nang silbi yan. Kapag ka ganyan na may takip, pagkatapos umihi, tinatakpan na lang din, hindi na binubuhusan. Kaya wala rin silbi ang takip niyan. Tanggalin na rin yan. Ayan, kita natin. O, ayan o. Nakita nyo na, naangat na siya. So, ayan siya. Mababaw lang. So, tingnan natin mamaya. Baliktarin mo yung bowl para makita natin. Manso. O, ayan. Nakita nyo na. Ganito to, mga kabisig. Pag naglagay tayo ng semento, dapat puno ito. Pinupunuan ito ng semento. Yan, pinupunuan. Doon. Dahil yan lang yung magsisilbing pampano niya, pampatibay sa loob. Para kahit tungtungan siya, hindi siya mababali ng ganun. Hindi kagaya nun, no? Mababaw lang. Pagkalagay ng semento, pinatong lang yung ano, bowl. So, ito lang yung nakakapit sa kanya. Maliit lang. So, ayan lang. Pag sumakay yung gumagamit sa bowl, ayan, tumba siya. Dahil hindi siya napuno dito ng halo. Tsaka doon, dapat puno siya ng semento. Dapat mataas ito. Para hindi, kahit sumakay ka pa, hindi yan matutumba. Dahil alam mo na na mataas yung semento sa loob. Ito, pupunuin natin ito mamaya bago natin ibalik. Saka doon, papalitan natin yun. Tatanggalin natin yun. So, ayan. Abang na lang tayo, mga kabisig. Kita nyo, ang bilis lang matanggal. Kasi ipinatong lang din sa tiles.
Ayan. Nakapatong lang siya sa tiles. So ang gagawin natin ngayon, tatabasan natin yung tiles. Tsaka sisinsil din natin, tanggalin natin yung tiles niya para makakapit sa semento yung ano natin, yung halo natin na semento. Yun, makakapit sa flooring. So tanggalin natin muna yung ano, tiles niya. So ayan, padaanan lang natin ng grinder. Okay na yan, bisan di nila da, pag-isip na dito. Eh, nagnyag to. Tatanggal nila ito.
Dali.
Ayan, sisinsil muna natin para matanggal yung tiles. Papakita ko na lang mamaya. So ayan na mga kabisig, natanggal na natin yung tiles. So nakaano na tayo sa flooring, nakita na natin. O papakapit na natin dyan yung ating hinalong semento sa buhangin. Pwede na yan. Kaysa naman yung kanina na nasa ibabaw lang ng tiles. So malaki din ang tendency na masira din agad yun. Tutuklap yun eh. So dito tayo, medyo may makakapitan na siya, maganda-ganda. So ayan. Hintayin na lang natin yung semento tsaka yung buhangin na konti. So tip, tatapusin na natin ito. So ayan mga kabisig, papahiran muna natin ng purong semento para makakapit yung ating halo dyan. Yung hinalo nating semento. Yung puro lang muna ay papahid natin. At saka dito, papahiran din natin yan ng purong semento para mas makapit siya.
Di may hardware.
Oo, dito. Luyo. Sa tower.
So ito na siya mga kabisik. Lalagyan na natin ito ng hinalo nating semento. So ayan. Kailangan natin itong punuin. Pupunuin muna natin siya. Pag medyo tuyong-tuyo na siya, saka hindi na siya mahulog pag ano natin, pagbuhat. So dadalhin na natin siya doon. Kakabitin natin. So ngayon, pupunuin lang muna natin ito. Ganyan dapat sana yung ano, paglalagay natin ng mga bowl para sigurado tayong hindi siya matutumba kapag tumutungtong yung gumagamit, saka yung ano, parang sumasakay siya. So ayan, matibay-tibay na yan. Ganyan yung design ng bowl. Kaya ganyan siya, parang may yubak siya ng motor. Ayan. Para punuin ng semento yan. Yan lang yung kakapit sa ano, semento para sa bowl. Kasi kapag wala yan, kapag ito lang yung gilid lang, yun, madaling masira yung ano nyo. Dapat kasi ganyan muna. Pinupunuan muna yan.
Ayan, sigurado tayong kakapit yan sa loob. So, pagkalagay natin doon, matibay na siya. Puno na siya. So, gagawa tayo ulit ng halo para naman doon, lalagay natin doon. So, lalagay natin dyan yung gagawin nating masa ulit. So, lalagyan natin yung pinakaputing niya bago natin ito ipatong doon. Kapag ka napatong na yan, so ayun, sigurado yan. Pag natuyo yan, makapit na makapit yan. Kahit sumakay pa siya sa ibabaw, hindi na yan tutumba. So, ayan. Ayan, lagyan na natin ng halo dito. Sakto, hay gula din halo yun. So, ayan na siya mga kabisig. Paglagay na tayo ng coating niya. So, hintayin na lang natin na medyo tuyo na ito para pagbuhat natin, yung pagbaliktad natin, hindi siya mahulog. So, abang-abang na lang tayo. So, ayan, kakabit na natin siya mga kabisig. Lalagay na natin. Itungod gidaan nga itungod. So, ayun. Kiling.
Tama ito, level, pang tao.
Di level bar. So ayan, i-level na lang natin ito. Hindi nakikita yung tubig. Ayos siya. Rayo. Sige, nakataas didi. Taas pa dida, frente. Oh.
Ito.
Sige, malabag.
Wow. Na.
So ayan, nakanibil na po siya. So pantay na. So pwede na natin yan anahin. Tanggalin yung mga excess na halo. Ayan. Tapos na tayo. So punasan na lang natin ito. So ayan mga kabasic, no? Ganyan po yung ating pagkalagay ng bowl. So huwag kayong mahihiya kung pangit man yung kalagay ng semento nyo. Hindi naman yun ang importante. Ang importante dyan, matibay yung bowl na linagay nyo. Yung pagkalagay nyo, yun, matibay. Tsaka walang tagas siya. Sigurado kayong hindi matutumba kapag inupuan na o inapakan sa ibabaw. Kasi yun kasing iba, pag gumagamit, inaapakan sa ibabaw, tumutungtong siya. Kaya yung tendency niya, natutumba, lalo na pag mababaw lang yung nakalagay na halo na simento. So ayan. So nakita nyo naman kanina yung proseso namin kung paano natin nilagyan ng simento yung loob ng bowl niya, yung pinaka U-box niya. So ayun. Hindi na yan basta-basta matutumba. Saka yan, konting linis na lang nito yung mga gilid. Ayan, tapos na yan. So ayan, hanggang dito na lang tayo. So ayun, mga kabasic. Natapos na rin yung ating pagkakabit ng bowl. So hintayin na lang natin itong matuyo bago natin ito ipagamit sa mga bata. So mga 2 to 3 days para tuyong-tuyo na siya. Hindi na yan masisira. So ayun.
Hanggang dito na lang tayo mga kabisik. Basta yung ano natin, ganun lang yung proseso. So hindi kayo magkakamali nun. Tama yun. Ewan ko na lang yung iba. So marami pa siguro itong ganitong mangyayari dito sa mga CR na to. Kasi halos lahat dito, isa lang siguro yung nagkabit ng bowl. So mababaw lang yung ano, mga semento na nilagay nila. Tsaka yung mga U-box niya, hindi linalagyan ng semento, kaya ganun. So hindi na natin ibabalik yung ating ano, yung pinaka water tank niya. Ano nga pa yung tawag dun? Hindi ko alam kung anong tawag dun. Hindi na natin ibabalik dun. So ganun na lang siya. Ang mangyayari, ganun na lang. So ayun. Hanggang dito na lang mga kabisik. Bye-bye!